Ang mga lugar sa Pilipinas ay sadyang nakakamangha. May kanya-kanya itong mga magagandang tanawin kung saan ito kilala. Kagaya na lamang itong Block Wall, isang kalsada sa Laurel, Batangas na kilala ng mga siklista dahil sa taglay nitong matarik at mabangin na mga daan. Subalit, kung ang lahat ng ito ay iyong malagpasan, ay may isang tanawin na nag-aantay sa iyo upang pawiin ang lahat ng hirap ng iyong pinagdaanan.
Welcome back mga kaprobinsya. At meron tayong pupuntahan ngayon mga kaprobinsya. Pupunta tayo ngayon ng St. Mary sa may Talisay, Batangas mga kaprobinsya, no? Medyo hindi naman ganun kalayo, mga 30 kilometers lang simula dito sa amin, you know? At ganda ng lugar na to mga kaprobinsya. Oh. Kumulimlim kanina mga kaprobinsya, you know? Medyo tinanghali tayo pag-alis kasi parang uulan kaninang umaga. Kilaro muna natin yung panahon bago tayo umalis kasi pag maulan, siyempre, hindi rin tayo makakapag-vlog ng maayos, you know? Yun, nantay muna natin na mag-clear talaga yung panahon. At ngayon ay uminit na, ayun, oh. Yan. At yun, tuloy na natin yung ating pagpunta sa St. Mary.
2 hours later.
Yun, mga kaprobinsya, sa hindi inaasahan, ngayon ko lang nakita, close pala yung St. Mary Mountain ngayon mga kaprobinsya, you know? Close pala sila pag Lunes. At nandito na tayo sa Talisay, Batangas, you know? And para hindi masayang yung lakad natin ay punta na lang tayo sa Talisay Baywalk para hindi lang masayang yung ating lakad dahil nandito na rin tayo eh. At tour ko na rin kayo dito para at least makita nyo rin yung Baywalk nila, you know? Eto, yan. Ito yung papunta sa kanilang Baywalk. Hanggang mga star stars, mga parol. Wow, ganda. Yun, no? Ito na rin yung papunta sa palengke nila, eh, no? Palengke ng Talisay, Batangas. Ganda ng nila, kalsada. Ayun, no? Yan yung palengke nila mga kaprobinsya. Sa taas ay pure gold. Yun, no? Sosyalin yung palengke rito mga kaprobinsya, oh. Yan, ito yung kanilang public market. Pero sa taas ay parang mall, pure gold ata yan. You know?
Ito na yung kanilang bewok. Ayan. Wow, ganda. Napakaganda. Pasok tayo mga probinsya. Alam ko pwede rito eh. Yun mga probinsya, no? Dito tayo ngayon sa Talisay Baywalk. Ayun, no? Yun mga probinsya. Total, nandito na tayo sa may Talisay at Palya, yung una natin dapat na puntahan, you know? Pupunta na lang tayo mga kaprobinsya sa may Black Wall, you know? Yan, doon na lang tayo pumunta. Yung lugar na sikat sa mga siklista dito mga kaprobinsya dahil sa sobrang tarik o sobrang ahon, you know? Yan, yun na lang yung siguro yung ating pupuntahan. Kasi yung isa nating pakay ay wala, negative. At bukas pa ang kanilang bukas. Kaya para hindi lang masayang yung ating pagpunta rito, yan, diretso na lang tayo ng Black Wall, you know? Kaya tara mga kaprobinsya, ahon tayo ng Black Wall ngayon.
Yun, mukhang dito na tayo pinapaliko mga kaprobinsya sa may 7-Eleven, you know? Yan, ito na. Ilikon tayo dito. Hindi ako nagkakamali, ito rin yung daan papunta Simbahang Bato eh. Kaya tingnan na lang natin, you know? Tingnan niyo yung mga ano, mga nakamotor, wala nang helmet, helmet. Angkas na lang na angkas, you know? Madami estudyante dito mga kaprobinsya. Ang masiglang lugar to dito ah. Delikado yan mga kaprobinsya pagka ganyan, no? Huwag na huwag kayong tumutok dyan. Dahil kapag bumigay yan, yari kayo dyan. Buti na lang lumigo. Yan, dito tayo. Ang daming malunggay mga kaprobinsya oh. Pwede kayong manguha dyan oh. Hingi lang kayo. Welcome to Barangay As Is. Yan. Hindi na pala masyadong maahon dito mga kaprobinsya. Laki ng bahay mga kaprobinsya.
Take the next right toward Narrow Street, then turn left onto Narrow Street.
You know, mapera yan pagka ganyan. Hindi tayo. Hindi naman siya ganun kapaahon mga kaprobinsya. Para sa akin lang ha. Siyempre dahil nakamotor tayo. <laughs> Yan. Pero malapad yung kalsada, ano. Okay siya. Baka may mas patarik pa nito pag papunta doon sa taas. Kasi dito mukhang normal lang naman yung kalsada eh. Hindi naman siya paahon. Hindi naman siya maliit na kalsada. May paahon man, hindi naman totally ahon na ahon talaga. Tingnan natin kung saan ang ano ito, ang lusutan. Parang ganito yung kalsada papuntang Bicol ah. Ito, yun, may paahon na nga. Yan, pero banayad pa, hindi pa masyado. Pero may mga kabahayan din mga probinsya, no? Hindi siya liblib na liblib. May mga bahay, eh, mga magaganda pa nga yung mga bahay dito. Mga mayayaman mga nakatira. Op, may nakalagay, accident prone area. Ah, mukhang ito na yon mga kaprobinsya. Ay, no? Yan. Sumikip na yung kalsada.
Yan, ito nga yun. Yun oh. Wow. Wow, paahon nga. Ano, Klek? Kaya mo ba, Klek? Ah, sobrang tarik nga mga kaprobinsya. Ayun oh. Wow. Ah. Sige, kaya mo yan. Ayun. Dito na. Yun oh. Wow, tulay yung ating mga dadatnan dito. Isang tulay. Yun oh. Napakaganda. Wow, ang ganda ng view dito mga kaprobinsya. Tanaw na tanaw mo yung buong ano. Wow. Ito pala yung palaging binabalik-balikan dito ng mga ano, mga probinsya dahil yun oh. Kaya pala to palaging pinupuntahan ng mga motorista. Dahil meron palang ganitong view dito na nag-aabang oh. Ah! Parang nasa tuktok ka ng bundok. Tapos may mga nakasulat dito. Yan oh. Yun. Matarik nga dito mga kaprobinsya. At ang sarap lang ng hangin eh, no? Yan oh, ang ganda pa ng mga ano. Na yung mga damo. Mga punong kahoy. Yan. Nakakatakot lang siguro dito pag nag-landslide dito dahil bangin na yan dyan sa kabila. Yan oh. Wow.
Solid. Wala nga lang ilaw dito mga kaprobinsya, eh, no? Wala lang silang ano. Yun, dito oh. Oh, kitang-kita mo yung pinaka baba. Bangin nga lang. Kabilaan. Ayun, oh. Yan, oh. Nakakatakot to mga kaprobinsya kasi yan, oh. Kita nyo ba yan? Parang bumaba na yung kabilang lupa. Ayun, oh. Nakakatakot nang pumunta dyan. Yan yung kinakatakutan <laughs> natin mga kaprobinsya, no? Pag dumaan ka dyan, tapos biglang gumuho, patay, yari. Yan. Meron dito yung halaman na ano mga kaprobinsya. Yan, oh, share ko lang sa inyo mga kaprobinsya. Yung ganyang halaman, yung ganito. Ganyan yung madalas namin pinaghahanapan ng mga gagamba. Meron dito, siguro marami gagamba dito. Nakaka-amaze din dito. Na, ang ganda dito kung sa view ang pag-uusapan, maganda eh, no? Pero kung sa kalsada, okay rin naman kasi malapad-lapad naman yung kalsada. Kaso lang, masyado lang pabangin, eh, no? At ang kinakatakot mo dyan, pag nadisgrasya ka, diretso ka dyan sa baba. At isa pa, yung landslide, yan, isa rin yan sa pwede mong iwasan dyan. Isa rin sa pwede mong katakutan. Pero may mga bahay, mga probinsya, ayun. May mga kabahayan. Kita niyo ba yan? Oh. Hindi naman siya totally liblib kasi may mga bahay eh, may mga sasakyan nga eh. Dapat lang talaga na may sasakyan ka rito kasi kung wala kang sasakyan rito, paano ka bababa? Wala naman atang biyahe papunta rito eh, no? Yan oh. Yan sa kabila oh. Yan, ito dito, maganda to dito mga probinsya oh. Ano? Solid oh. Wow. Doon. Ganda ng lugar nila dito. Yan, pwedeng ganyan, bundok. Tapos dyan ka lang magtatanim. Ayos. Yan oh. Ayan oh. Yan. Yan ang sinasabi ko mga kaprobinsya. Ayan oh. Kita nyo ba yan? Ayun oh. Naggumuho na yung gilid ng kalsada. Ayan oh. Yan yung bitak na yan. Yan yung sinasabi ko. Na isa yan sa magiging ano dito, magiging kakatakutan mo. Pag gumuho yung kalsada na yan. Walang question sa view. Maganda talaga. Maganda yung view. Yun nga lang mabangin. Yan, yan, kagaya nito mga probinsya oh. Oh, di ba? Kita niyo ba yan? Oh. Landslide yan.
You know. Wow, saan kaya ito? Tapos pagdating dito, may pinaka ano. Ganda ng view dito. Wow. Napakaganda. Siguro may resort yan dyan pababa. Ang ganda oh. Oof. Tapos may kubo-kubo pa eh, no. Niyugan. <laughs> Ha, ayos ah. Ayan, may kubo-kubo pa oh. Pwede na yan. Pwede palang gawing ano yan dyan mga probinsya, eh, no? Ayan, no? Pwede palang gawing bahay yan, eh, no? Yung mga ganyan, no? Oh, ayos. Astig. <laughs> Ganda. Yun, tuloy na tayo mga kaprobinsya. At hindi na rin nalugi yung araw natin. Nakita tayo ng mga magagandang view ngayon. Yun, no? Anong lulusutan nito? Wow! Uy, highway na. Ah! Alam ko na mga kaprobinsya. Nakadaan na kami dito ni Kuya Bambi. Sa Tagaytay, tas dito Alfonso yan, oh. Nakadaan na nga kami dito. Yan. Medyo matagal-tagal na nga lang. Hanggang dito na lang mga kaprobinsya ng ating vlog at maraming maraming salamat sa lahat at kung umabot ka hanggang dito mga kaprobinsya, maraming salamat sa iyo. At the same time, kung hindi ka pa nakasubscribe mga kaprobinsya ay mag-subscribe ka na para palagi kang update sa ating mga video at kung saan man tayo pupunta. At yun lang, maraming salamat.